Yun, oh. Yan, nakabalik na tayo. So, ito yung ginagawa namin. Ayan. So meron ako isang ano, nag-message sa akin kasi, ano ba sabi niya? "Can't wait to see that." Ano, natapos ba ito aming gawa. So, papakita natin. Saan ba pwede parada? Dito, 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 dito. Ito, tatanggalin muna natin siya. Yun, oh. Yan. So, ito. Yan, ito yung ginagawa namin na unit ngayon. So, turnover na to kung hindi ako nagkakamali ngayong Huwebes. So, patapos na talaga siya. Ito na lang ang ano, pinto. Saka retouching na lang dun sa ibang hindi pa natatapos. So, ayan na yung ating project. Ayan, oh, di ba? May bintana na siya, malinis na, okay na, wawapit na. Yun, oh. So, ayun yung susunod namin sa banda ron. Medyo napinturahan na rin. Medyo repapits na rin. Yun, kandado pa. Nakasarado pa, so bawal pa tayo pumasok. <clears throat> Maghihintay muna tayo ng kasama. Kapagod. Yan, ang ganda dito, tahimik at parang medyo maganda yung ambience. Makulimlim po ngayon kasi parang balita na may bagyo. Kaya, so ito po yung talagang finish na ano niya, project. Ito yung pinaka-finish, fully furnished. Ayan. Ganito po siya. Ayan, ito yung pinto. Diba? Pero nakakandado pa rin. Yun, oh. Yan. Yan ang ganyan po ang itsura niya kapag tapos na. Yan, ganyan, ganyan. Ganyan na ganyan. Yun, oh. Yan ang kalalabasan niya. Ganun yung finish niya. Pinakita ko, yan po yan. So, abangan nyo yan. Papakita natin yung loob niyan kapag finish na. I-update ko kayo para magandang labanan. So, maraming maraming po salamat dun sa lahat ng viewers, followers ko na patuloy na nakasuporta sa akin. Sa lahat po ng Cabrera. Oo, at hindi Cabrera na sumusuporta sa aking pagba-vlog at sa aking mga video walang kakwenta-kwenta. So, maraming maraming salamat po. Kung wala kayo dyan, wala po si vlogger. So, sa inyo talaga nakadepende yung mga vlogger kagaya namin. So, babu! Mabuhay po tayong lahat hanggang gusto natin.